Kaya nga sinasabi doon, sa kanya, ang sa kanya binubuhos.
Joanna, halika na. Si Joanna pakatawag.
Pero walang buhay, walang sariling buhay kasi sinabi niya kanina, parang may sariling buhay ang anak eh. Yung sinabi niya.
Natutulog na ba?
Kaya nga itatanong ko sana sa kanya, sa kanya kanina.
Francis.
Kaya sabi ko, hindi maaari na magkaroon ng buhay ang ama, sarili.
Wala na yun ang paliwanag.
Ha?
Ano?
Oh, wala na akong paliwanag. Kaya nga sasabihin ko lang to, kung ba kasi pastor, siya makasagot. Kaya nga ito, may maging tanong ko, may sarili bang buhay ang ama talaga at saka yung anak?
Yung ama ba isang entity?
Oh, eh sige, sabihin ko sa ibang ano, personal ba, persona ba yung ama at saka persona yung anak?
Ano?
Oh,
Tutulog na po.
Wave nine tayo, wave nine tayo.
Hindi, uh, pakisagot lang muna. Eh, yung yung time ko, bale, yung yung time ko, Ibibigay mo sa kanya.
Ah, tanong lang, sagot Sagot lang, sagot lang. Oh, tanong, tatanong mo sa amin, tatanong mo kami.
Oo, oh, yung time ko, tatanong ko sa inyo.
Sino gusto sumagot na lang? Sino gusto sumagot? Yan, nagtaas ng kamay, oh.
Mag-time ako?
Hindi.
Hindi, yung time ko, binigay ko sa iyo pagsagot.
Time niya, binigay niya yung time niya, tinatanong tayo.
Ah, sige.
Sagutin mo lang.
Ibinibigay niya sa sagot.
Sagot lang, sagot. Sige, time pa rin yan, tumagot.
Sagot lang. Hindi, wala na yung nag-present kanina eh.
Sagutin ko po. Hello?
Sagot ka lang.
Okay na to, no? Ang sagot ko, yung, yung ama, hiwalay sa anak, malinaw yan, nakalagay yan sa John five twenty-six. Sabi doon sa kung paano ang anak, ang, ang ama ay may buhay sa kanyang sarili, pinagkalooban niya ang kanyang anak na magkaroon ng buhay sa kanyang sarili.
Oo, oh,
So, may buhay yung ama, may buhay yung anak.
okay.
So, it's either, it's either hindi kayo naniwala sa Bible.
Bukod tangi may mga buhay.
Okay, sige.
Di ba?
Oh, continue ko.
Ano problema natin?
So, ibig sabihin, magbabali natin yung quotation na sabi ng Bible. Kasi sinabi niya, sabi niya ng Bible, ang buhay ng ama binigay sa anak. Pero hindi sinabi doon na may buhay siya na, na dati. Sinabi lang doon, yung buhay niya binigay sa anak.
Binigyan.
Ibig sabihin, yung espiritu bumubuhay sa laman.
Pakiano mo nga yung ano, ayan o, yung ano, twenty-six.
Ito yung ay natin salita.
John five twenty-six.
Anyan, nakatabunan. Sir Francis, natatabunan siya.
For the Father hath himself, so hath he given the Son.
Sige po.
Dalawa na yan. Parang dalawa na yan.
Oh. Kasi pag sabihin natin yung may buhay ang ama, may buhay yung anak, saan manirahan yung ama? Kung sabihin natin may sariling buhay. Kasi espiritu sila, dalawa eh. Kaya kung may buhay yung isa, yung anak, anak, may buhay din yung, yung ama, dalawang espiritu na sila.
So, sasagot ulit ako.
So sa sagot, sa lalabas niyan, magkaroon na sila ng dalawang espiritu. Eh, sasabihin ko sa inyo, ito yung paliwanag ko, magtanong na lang kayo mamaya.
Sige, sagot.
Oh. I- ilang pang minuto yung sa akin?
Ah, magtatapos ka ng fifty-three. Kuwang pa, mga five minutes na.
Sikat? Ah, sige.
Mag-peacemaker.
Ito ha. Kasi mahirap na magkaroon ng sariling buhay ang anak. Kasi nga, sinasabi ko yan dati, na ang ama ay espiritu. Hindi maaaring magkaroon siya ng sariling katawan. Kaya nga, nanahan doon sa katawan ng laman na tinawag na anak. Bakit tinawag siyang anak? Kasi itin-, pinanganak siya ng isang babae. Tinawag na anak. Di ba? So, ngayon, sa, sa Old Testament, tinawag siyang, ang, ang tawag sa kanya, I am that I am. Pagdating din sa New Testament, bakit tinawag sila, sinabi din siya, I am He. Sino yun? Oh, di ba? Tapos pagdating din sa message ng prophet, ito, sabi ng prophet,
Kinaganda mo.
di, konti lang, pastor. Sabi ng prophet, ha?
Siyempre, maganda talaga yun.
Sabi dito sa, uh, sa, sa, sa Bible muna, sabi sa, sa Bible, only wise be glory through Jesus Christ forever. Waray iba, oh, oh, <clears throat> waray na. Uh, walang iba. Ah, walang iba doon. Only wise be glory through Jesus Christ. Mayroon bang pag-glory doon sa Ama? Mayroon ba bang ibang pag-glory sa Ama? Only Jesus Christ, di ba? Amen. Romans sixteen twenty-seven. Basahin niyo yan. Tapos sabi ng prophet, ito, siguro baka kung one hundred percent kayo naniniwala sa prophet, I thought na maniniwala kayo dito. Sabi ng prophet, notice, Jehovah of the Old Testament. Tapos, sabi niya, Jesus, New Testament. So ngayon, maaaring magkaroon ba sila ng sariling buhay sa isa't isa? Sabi ng Bible, ang laman, babalik ko ulit, ang laman ay walang pakinabang. Nanahan ang anak, o ang ama sa anak. Sabi ng sabi ng book of uh, John chapter twenty verse uh, chapter five verse twenty. Paki ano bro?
Ah, ano mo na yung twenty? five twenty.
twenty uh, five five.
five twenty.
John uh, John five twenty. Walang ibang tinuro yung mga apostol diyan.
Siyempre, ganyan ang message eh. Naka-highlighted ang message.
Walang ibang tinuro. Eh, tingnan mo.
Ito na dito.
Sapagkat sinisinta ang ama, ay five twenty. Sapagkat sinisinta ng ama ang anak at kanyang ipinakita ang lahat ng bagay. One. Unang one, unang one, oh, unang one, sorry.
Yeah.
Oh. Katulad yung sinabi ni Pastor kanina, na may salita talaga na pagbabulag, kailangan nyo magising. Kaya ano natin yung mga First John five twenty.
Ano? First John?
At nalalaman natin na naparito ang anak. Hindi siya nag-ibang turo, ha? Tinuro yung isa lang. Anak. Nagparito ang anak. At tayo'y ini, uh, binigyan ng pagkaunawa. Nag-ilipat ba? Wala, no? Wala. Tuloy yan. Upang ating makilala siya na totoo. Sino makilala? Ang anak pa rin. Hindi naglipat ng turo. Upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo. Hindi naglipat ng turo. Sa anak pa rin yan. Amen? Nakuha natin? Sa makatuwid bagay, ah, sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Jesus Kristo. Ito ay tunay na Diyos. May ibang tinuro ba siya?
Ah.
Wala.
Eh, eh,
Nagturo ba siya ng Ama? Wala. Ito ay tunay na Diyos. Mga apostol yan. Tapos tayo sabihin natin doon lang sa Ama, sabi ng Bible, ibinuhos sa Ama ang kanyang kapangyarihan doon sa anak. Kaya naging Diyos siya. Bakit naging Diyos siya?
eh,
Dahil sabi ng prophet, from the beginning, He was.
yan.
Amen. So ano ngayon? Sasabihin na rin natin yan. Eh, sa ibang ano naman, sabi ng unang Timoteo chapter three verse, uh, okay. First Timothy chapter three verse sixteen. Oh. At walang pagtatalo. Ito nga tayo, minsan natatalo na dito. At walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng, kan- ng kabanalan. Yung sinabi kanina sa Romans, glory, saan yun? Sabi ng Romans kanina, doon kay Jesus Christ. Ha? Dakila ang hiwaga ng kanyang kabanalan. Yaong nahayag sa laman, ipinang, uh, pinapaging banal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral ng mga bansa, sumasampalataya sa sanlibutan, tinanggap, ah, uh,
Man!
Tinanggap.
sinasampalatayanan sa sanlibutan, tinanggap sa itaas na kaluwalhatian.
Uy, dito ka lang.
Sino yon? Nahayag sa laman. Siya yung nasa glory, yung sabi ng Romans kanina.
O, dalawa tayo, dalawa tayo. Upo ka dito, bilis.
Diba? Yan. Without controversy, great is the mystery of godliness. Oh.
Dalawa.
Oh, God manifested flesh. Oh, tingnan nyo yan. Bakit nag-manifest in flesh? Sasabihin ba natin, God hide that flesh?
Uy, nakikita yung kamay mo.
Waray.
Nakikita yung kamay mo.
Sorry. <laughs> God hide that flesh? Wala. Wala po. Ang sinabi doon, God manifested. Ano ibig sabihin ng manifested?
Manifested.
Nakita, nakita niya kayo?
Nahayag. Kagaya sa akin ngayon, si Michael, hindi maaaring mahayag kung hindi ako naparito.
Nakita niya kayo?
Amen.
Nakita niya kayo?
Kung doon lang tayo magkita sa grupo, hindi niyo ako makikilala.
Ang likot ng kamay.
Buti nahayag ako dito. Di ba? Amen? <laughs> Kaya yun yan. Okay.
Si, si, sasabihin ko sa inyo, di ba sinabi niyo kanina yung Berean?
Himpapawid.
Anong ibig sabihin ng Ber- ah, Berean?
Ah, Berean, Berean, Berean.
Ano ang, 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 uh, one minute na lang, okay.
Ah, one minute.
Wala na.
Ano ang, ano ang layunin ng mga Berean? To see is to believe, tama?
No.
Brother?
Ah, hindi.
Hindi. Nagsisearch ng scripture upang paniwalaan.
Amen!
Di ba? Hindi nila paniwalaan kung hindi nakikita.
Ah,
Tama, to see is to believe. So, sabi ni Tomas, si Tomas ha, alam niyo po ba, doon nakabase si Tomas sa style ng Berean.
Ganito nga. Yan.
Sasabihin ko sa inyo. Si Tomas, pasensya na po yan po kasi ng bata yan eh.
Para hindi ko
Nagsisearch ng scripture. Si Tomas, hindi naniwala, sinabi niya, sinabi ng, ng apostol, uy, nasila o na, nabuhay si Kristo.
sabihin ko kay mama, siya na.
Sabi ni Tomas, ay hindi ako naniwala.
Tas,
Kung matutusok ko yung yung tagiliran niya, sasabihin kong nabubuhay siya.
ah,
Ngayon, nagpunta si Jesus Christ sa lugar nila. Sabi, oh, punta ka na rito, Tomas. Tusukin mo tagiliran ko. Sabi ni Tomas, oh, Panginoon kong Diyos.
hindi. Panginoon ko at Diyos ko.
Panginoon ko at Diyos ko.
Oh, Diyos ko. Oh, tama. Oh, Panginoon ko at Diyos ko. Sino sinabi niya Diyos ko?
Oo. Oo.
Nagturo ba siya sa Ama?
Brother Fancy.
Wala. Si Jesus Christ yun.
Wait.
Huwag mo ikot-ikutin.
Sinabi ba ni Jesus Christ, hindi ako Diyos, hindi, huwag kang sabihin ng Diyos.
Bakit mo ganyan?
Wala.
Kanina nakahiga siya, di ba?
Anong sinabi doon?
Inikot mo?
Huwag kang mag hindi
Hmm, sabi mo.
Pambi.
manampalataya. Kailangan maging manampalataya ka.
Ba't mo, huwag mo pang, pangit na ng video.
Oh, yan yun. Sige, kayo naman.
Pangit na ng video.
Ilang minuto na ba? Tapos na? Ah, sige, bahala na kayo niyan.
Gaano katagal mo tinayo?
Okay, salamat.
Gaano katagal siya nakatayo?
Ah, ano, okay na
Mo tinayo?
Ewan.
yung kuan na paliwanag niya. Ah, tayo lilipat ng
Patay ka na. Uy, uy, anuhin mo muna.
Ayan, tapos na yan eh.
eh, kuan na niya, eh,
Ano naman, infallibility, ano na?
Paalam mo muna kay ano, kay
balik ulit natin sa
Infallibility.
Brother Lito, bilis.
pag
Bilis.
Hindi, ah, tuloy ang ten ten.
Nangalay na yung kamay ko.
Baka ano, baka kiling yung
Ah, ang sabi ko kanina, kung wala nang uh, tutol doon kay Bar Yuri, pwede tayo mag-infallibility.
Nangalay na yung kamay ko. Nangalay na yung kamay ko.
Kailangan niya ng paliwanag eh.
Pero, pero, meron siyang tutol kay Toldet, sabi niya.
Yung kamay ko. Pa! Pa!
E di tuloy yung ten ten.
Kamay ko. Uy, nakaharap sa papa mo.
Pero may sinabi si Pastor Bell, yung Melchizedek na pangatlong topic, pwede na dikit sa Godhead kasi related.
Pa! Ngalay na ako.
So, ah, ten ten. Pa- pero maliban, ayaw niya na maglatag.
Never.
Hindi. Uh, kung ayaw na nila maglatag, pwede
Ang Melchizedek,
Ma, hawakan mo
Melchizedek na, pwede
Melchizedek naman,
muna.
infallibility.
Sa'yo
Oo, oh, pareho na yun.
hindi masasagi na sa Godhead eh.
na lang, sa'yo na lang. Bubuksan ko na.
Godhead.
Okay, tuloy tayo sa Godhead, tuloy tayo sa Godhead. Kasabay na yung Melchizedek.
Oh, pwede na yun.
Pwede na kayo mag-Melchizedek, ha?
<laughs>
Okay.
Mama, ikaw muna.
O sige, start na yung time.
Okay. Next.
Hmm.
Sila mauna, ikaw.
Hindi.
Mangalay na yung kamay namin.
ten na to. ten na natin. ten na.
Tawatin na.
Oo.
Dito. Dalawa tayo.
Uy, huwag niyo ikutin ng ano, pangit yan sa ano, sa Facebook. Isang pwesto lang, huwag kayo ikot-ikot.
Hanggang three.
Okay, so
three five naman.
Nakikita yung kamay mo.
Hindi pa.
Baby, I follow the sun.
Holy One, let you
Tingnan mo kung hinaharang ng kamay ni, ano ah, ni Joanna. Naglalaro kayo eh, para kayo. Tingnan mo kung nahaharang yung kamay.
I follow down only one, let your will be done.
O sige. So, isa-isahin ko yung mga nabanggit, sayang hindi ko na take notes, no? Um, sang-ayon ako sa binanggit ni Pastor na binigyan ng ama ng buhay ang anak. Sinabi ng prophet yan, at yan din naman ay nasa Bible.
Sabi, sabi ng lalaki ko ganina.
So, yung hiwaga ng pagka-Diyos, i-differentiate natin sa oneness. Ano ba yung turo ng oneness sa Godhead?
Hindi kasi,
Ang turo ng oneness sa Godhead,
Brother Francis, liwanagin.
Yan yan nga yung oneness. Ay, ang oneness, dalawa.
Binigyan ng Ama yung kanyang anak ng buhay.
oo, oh, yan, sino sinabi niya, yan ay sinuko.
Hindi, hindi yung may sarili siyang buhay.
Oo. Hindi. Ang oneness kasi, may sarili.
Kaya nga, sang, amen nga ako eh.
Binigyan.
Di matutuwa.
Oo.
Amen nga ako. Amen ako dyan.
Ang oneness, may dalawa.
Walang sariling buhay ang anak.
Oo.
Okay?
Tama yun.
Yan. Ikaw na.
Dapat nilahat mo. <laughs> Lahatin mo na. Diyan ka sa kabila.
Titira natin.
Ikaw na. Yung pinapautos ako, papa.
Next month na yung infallibility ulit.
May inuutos akin si mama.
Pero yung kaunting binanggit ko, pakisantabi na muna natin yan.
Ano?
Tanungin mo muna si, tanungin mo muna siya.
So, dito tayo sa Godhead.
Okay.
Wag ka na umano.
Dito tayo sa Godhead.
May inuutos.
Ano yung kaibahan ng oneness?
Hayaan mo na.
Ang oneness, dalawang buhay lang isa eh.
Hindi ka naman
Oneness.
Pag sa yung oneness, yung mga Pentecostals, no?
tinatawag eh. Dalawa na lang tayo dito.
Pero, hindi man masama yung term oneness, hindi rin masama yung term Trinity.
Right.
Nasa tamang unawa yan. Okay?
Mm, tama.
Do not misrepresent, mislocate, uh, misplace, di ba?
Kibili mo.
Place.
So, gagamit ako ng term na extreme oneness
Diretso. Tsaka kuhanin mo na rin yung laro mo.
doon sa biblical oneness. Itong biblical oneness, maraming, ano, tamang-tama, eh, na-preach din ni Branham.
Tas, tas ilagay mo, ilagay mo rito. Mabilis ka lang, mabilis ka lang ha.
Na yun na i-quote kanina. Ngayon, hindi ko na memorize lahat ng quotes.
Mabilis ka lang ha. Naririnig yan.
Pero yung konting naalala ko, hindi na na ako nagbabasa ng mahaba, no? Babanggitin ko mamaya pag may oras. Ang extreme oneness,
No, no, no.
yung ama, siya na rin ang anak.
I
So, nagpakilala siya ama, nagpakilala siya anak, nagpakilala siyang Espiritu Santo. No? Pare, yan ang turo ng oneness. Ngayon, sa turo ng propeta, nabanggit din ni Branham yan. Kasi dumaan din siya dyan eh. Naka-fellowship din niya yung mga oneness eh. Hindi naman masama kung may makuha ka sa iba, na amin naman ng prophet yan. Ang importante, magpagpatuloy sa liwanag.
Stay, stay there, stay there.
Ang biblical oneness, natu- naituro rin ng propeta, nanahan ng ama
Do
sa anak. So, yung, yung binanggit niya kay Tomas, Panginoon ko at Diyos ko.
Ito yung may sag- ito yung sagot. Hindi yung sagot ng extreme oneness.
Ma.
Ang sagot ng extreme oneness, kasi si Kristo na yung Ama. Ang sagot ng Biblia at nasa, nabanggit din ni Barbanam, kasi nanahan ng Ama sa anak. Si Kristo ang naging sisidlan ng Ama para ipahayag ang kanyang sarili sa
Amen.
Binanggit kanina ng Pastor yun.
pamagitan ng kanyang anak. Di ba nag-quote ka kanina sa Bible?
Sa Burning Tree. Sa Burning Tree.
To God wise. Kaya mo balikan yon?
To God.
To God wise.
To God wise.
Ah, sige. Glory.
Ngayon, binanggit si Jesus Christ doon.
Wise glory.
To God wise.
Romans sixteen.
To God wise glory.
Oh.
Oo.
Yan na, one na. May nakuha na kanina.
Oh.
The wise God.
Oh, speak as to wise man.
God. Okay.
Sabi mo.
Merong word doon na hindi nyo napansin, yung salitang through.
Hindi ko makita.
To God wise.
Di, di. Romans
Romans ano yun?
Romans
Romans sixteen.
sixteen twenty-six. Hindi. Ah, sige, sige, tama, tama. To God only wise be glory through Jesus Christ forever.
Oh, sino man yung to?
I-share ko yung through, ah.
Jesus Christ man yun.
Ibig sabihin ng through, sa pamamagitan
Hindi. Five. Four.
ni Kristo.
Three, seven,
So, alam niyo ibig sabihin ng pamamagitan, mediator between God and man.
Media.
So, dito sa Progressive Revelation, humihiwalay na tayo, ano, ito. Umaabante na tayo beyond sa nagtuldok na oneness. Nagtuldok na yung oneness sa unawa nila eh. Ayaw na nila liwanagin pa.
Quotation na binasa
Ano?
Ang kasakdalan natin sa pagiging sakdal sa pahayag. So yung pahayag ng Diyos, pag takbo ng panahon, meron pa siyang liliwanagin. Yan din ang binabanggit ko kanina sa infallibility. Kasama ang mensahe sa huling panahon, yun.
Ito na lang Venus.
Kailangan mo umabante.
Dugtong na lang
So,
Dagdag ko na lang Venus.
Padyangan
mula yung ama na parang siya na rin ang anak, hindi pala yung ama siya yung anak, kundi yung ama nanahan sa anak.
May may nababa sila.
Ginamit niya yung anak para siya maluwalhati. Nilwalhati niya yung anak para luwalhatiin din ng anak siya. Kaya yung kinote kanina eh. So, pamamagitan. Pama... Yan ang true. So, iko, uh, banggitin ko pa yung binanggit ni Pastor na Jehovah of the Old Testament is Jesus Christ.
New Testament.
May pa-Christ pa yata.
Jesus in New Testament.
Jesus.
May Jesus Christ pa yun?
New Testament.
Wala.
Old Testament
The G- Jehovah of the Old Testament is Jesus Christ of the New.
New Testament.
New Testament.
Okay. Paliwanag natin paano nangyari yan. Ngayon, ano ang sagot ng extreme oneness? Siya na kasi yan. Di ba? Ano yung paliwanag ng Bible sa kanang...
May dugtong pa yan, Pastor eh.
Kasi ganun dito.
Na just his uh, just changing his form.
Oh, just changing his form. Alam mo, maganda kunin yung mga quotes kasi pwede natin pag-isahin ng quotes.
Kasi dun sa Manila, naglatag, may ilang oras ko, no? <laughs> ten minutes dun. Tapos na, wala nang ulit. So, sinortcut ko na lang dun eh. Lahat ng mga kino-quote ng propeta na pwedeng gamitin sa explain oneness unawa, pwede rin i-biblical yun. Paano i-biblical? Tanggapin mo rin yung, yung paliwanag na nahan siya sa kanyang anak, na yun ang kaganapan. Halimbawa, changing his form. Ang pag-change ng form ng ama, and morphe, yung pananahan niya.
Morphe. In Morphe.
Ako niyo?
Yung manifest siya.
Yung God manifest in the flesh, the Word manifest in the flesh. Tinuro din ng propeta, yung Word made flesh, River Jordan, baptism. So, yung pananahan niya, mahahayag sa anak yung kaluwalhatian ng Ama. So, Jehovah of the Old Testament is Jesus Christ in the New. Dalawa masabi ko dyan. Una, yung pangalang Jehovah ay progresibo pa yun papuntang Jesus. Kasi Jesus, kung i-break down nyo, ay Jehovah is salvation or Savior.
Jehovah Savior.
So, yung Jehovah ay nandun sa pangalang Jesus na taglay ng anak. So, isang sagot yan. Pangalawang sagot, nung nanahan ang ama sa anak, nahayag ang ama sa anak, yung anak ang nagdala ng kaluwalhatian ng ama. Kaya pag nakita ng tao ang anak, nakikita na rin nila ang ama. Reconcile yun.
So walang buhay ang Diyos.
Walang buhay.
Ang, ang Jesus walang buhay.
Ang anak.
May buhay ang anak. Binigyan nga siya ng buhay ng ama.
Siya na, tama yun.
Pero,
Tama yun.
Ang buhay ng anak.
kahit na may buhay ang anak, hindi yun Diyos na bukod.
Siya dahil sa Ama. Dahil sa Ama.
Gusto ko banggitin yung bumibira sa two Lords. Naririnig niyo madalas yung two Lords, two Gods, diba? Two persons. Yung mga nagbabanggit sa Manila na two Lords, ang ibig niya nilang sabihin, dalawa ang Diyos. Pero unawain natin to. Nung sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi dalawa ang Diyos. Siya pa rin ang nag-iisang Diyos. Yung sinugo niyang anak, bakit may pagka-Diyos? Hindi sa sarili niya, kahit tao siya. Kahit may sariling buhay siya. Yung sariling buhay niya, hiram sa Diyos eh. Nabasa natin eh. So yung buhay niya sa sarili niya, bilang tao. Bilang kordero ng Diyos. Haing buhay, tagapamagitan, bridegroom.
Sino yung aasawahin natin? Yung biyenan natin o yung anak ng biyenan natin?
Yung ama.
Ang anak?
So, yung bridegroom, may sariling isip, may sariling buhay. At hindi siya yung ama.
Amen.
Ngayon, paanong nangyari na nakikita yung ama doon sa anak? Yung nga, nanahan. Hindi lang nanahan.
Tagal naman dito.
Kinote kanina, naging isa. Di ba?
Ibang isang ginawa natin
The dove and the lamb become one.
Become one.
Heaven and earth become one.
God and man. God and man.
And God and man become one. At ang biblical oneness become one. Ang extreme oneness, hindi yan become one.
One.
Yung one, nag-a-acting na iba. Mukhang nagsisinungaling. Paano nagsisinungaling? Ang extreme oneness, parang nagsisinungaling kasi nung siya ay nag, nag-anyong anak, pero ama siya, palabas lahat yun. Manalangin siya para ipakita lang sa tao. Kunwari, ako yung Diyos Ama. Pero kunwari, may pinapanalanginan pa akong Diyos Ama. Sabi ko, Diyos ko, Diyos ko, pero ako na yung Diyos. Sabi ko, sa iyong kamay inihabili ko aking espiritu. Pero ako rin yun. Sinungaling ang lalabas sa Biblia. Sinunga, palalabasin ng extreme oneness. Mara, sinungaling ang Biblia. Sinungaling yung pinagsasabi ni Kristo. Pero sa biblical oneness, walang kasinungalingan. Totoo lahat sinasabi niya. Nanalangin siya sa Ama. Kasi may kaluluwa, may espiritu siya.
Ay, may Diyos siya. Oo.
Di ba sabi ng prophet? Three-room house. The body, the soul, and the spirit. God dwell in a three-room house. May kaluluwa at espiritu. Ang anak, sa extreme oneness, wala. Kahalang, bangkay lang. Di ba? Sa extreme oneness, walang kaluluwa at espiritong tao. So, hindi Diyos yun na kompletong kordero na body, soul, spirit. Ang Diyos na nanahan yun sa kanyang anak. Nag-become one sa kanyang anak. Ginamit niya yung kanyang anak para maging katawan niya. Maging persona niya. Pag sinabi sa term na oneness, yung tamang unawa, there's only one person in the Godhead, that is Jesus Christ. Ang tamang unawa dyan, yung katawang tao ni Jesus Christ. Wala nang ibang katawang tao gagamitin ng Diyos kundi yung kanyang anak. Siguro sa future yung bride, no? Pero another topic na yan. Pero dito, yung anak ang maghahayag ng kaluwalhatian ng Ama. Kaya, meron bang pagka-Diyos ang anak?
Meron.
Meron. Pero kailangan itama mo, unawa mo. Hindi maging extreme oneness, hindi maging Trinitarian. Yung Trinitarian, yung tinanong kanina kanina, may sariling buhay ang anak. Sabihin, sa Trinity kasi, eh, Diyos to, Diyos Anak, Diyos Ama, sarili nila silang Diyos. Naintindihan? Sa Trinity, bukod na Diyos yan, may sarili niyang pagka-Diyos. Okay? One minute pa. Ubus na. Ubus na.
Second lang, one minute.
Ay, may
Dugtong lang ako, Pastor Chan. Ah, mayroon binanggit ang prophet tungkol doon sa Father, Son, and Holy Ghost.
Ngalay na ako.
Kuha niya yung hangin.
Sabi niya, it's not a three person but a three
Tama mo yung hangin sa'yo.
Ngalay na.
title.
Amen.
Titulo siya. At nung sabi ng sabi rin ng message doon, nung siya ay uh,
O, ngalay na ako. Ngalay na ako.
Tawagin mo yung bata, bantayan mo na lang gumagalaw.
ama, hindi siya anak. Nung siya ay anak, hindi rin siya ama.
Gusto mo siya maghawak.
Baliktad lang, ano?
So, nice.
Baliktaran lang.
Oh, nung siya espiritu, lalong hindi na.
Vice versa. Hindi naman siya ama.
Nasaan yung ano, oh, yung chalk?
Ay!
Ito na lang yung ano, idugtong ko lang yung salitang enmorphy.
Pahingi pa sa likod. Chok, chok.
Mm.
Ah, more. Maskara.
Ngalay na ako.
So, may pahayag si Pastor Chan kanina tungkol diyan sa uh, ito yung sabi niya enmorphy.
Lagyan ko ng bag. Ah, tayo ka, lipat ka doon.
Pero ito rin ang sabi ng message.
Lagyan ko ng bag dito. Steady ka, huwag mo galaw-galaw.
So, nais kong ilagay yung verse ng Colossians at the image, the invisible God. Yan.
Colossians two.
Uh, yun yung aking verse.
Saan yung tuwalya?
Ah, one, one, two.
Pangbungad.
One, two.
So, ang tungkol sa enmorphy ay meron tayong mabasa dito.
Brother Francis, ang dami mo ng
Ayokong damihan ano. Dito lang ako gagalaw.
Philippians two six two six, no?
Teka ha.
Nagalaw-galaw na to.
Okay.
Ikaw ang magalaw.
Di ang aking verse, bahala na kayo kung paano nyo yan, ano.
Siyempre, nanginginig na ako.
Basta ang aking verse yung Colossians, yung the image of God, the invisible God yun. So, puntahan ko tong salitang enmorphy. Ang sabi sa message of the Identified Christ, Volume two, M O R sixty-four, paragraph seventy-seven, remember, God changes His form.
Bantayan mo ah.
Ito na yon.
Naku, si Leonard.
Ang word. Dugtong ko lang, Pastor Chan. Tapos sabi niya, the Greek word means he puts on a different mask. Yun yung kanyang changing.
Yung naka-zoom, huwag mo i-zoom. I-atras mo.
Kumuha siya ng ibang maskara.
Hindi, i-zoom. Ito sa gilid.
Like in Carmen or something.
Iakyat mo.
Or Shakespeare play. His, uh, he's like an actor.
Ano yun?
He changed his form. Nagbago siya ng form. All what those prophets were, that was God in those prophets. Kaya nga sabi sa Mateo, tumanggap ka sa propeta, tatanggap ka ng reward of the prophet. He said so. You call them gods? Who the word of God can do? Kaya ang iba sabi nila, ginagawa niyo ng Diyos si Brother Branham. Actually kami dito, hindi namin sinasamba si Brother Branham, ha? Pero sabi niya, Jesus said so. You call them gods. Who the words of God can do? O saan yun? Sa prophet. And here I am, the Son of God. How do you condemn me? Oh my. In other words, nais ko naman banggitin ang salitang
Check mo lagi kung may... Oh, shit.
Genos.
May huma.